Yo, what's up guys? Welcome back dito po sa Denny DoyTV Sports. Well, biglaan po itong ating uh, topic, ano po, dahil special, may sasagutin lamang po ako malaking vlogger, no? Nako, maraming follower po ito. Okay? Dahil ang topic niya po kanina, eh, scripted daw ang banggaan ng Barangay Ginebra at San Miguel at ang kanyang konklusyon, okay? Sasagutin natin yan at mga pa-shoutout, okay? Or ang kanyang paniniwala. Ah, uh, bago po yan, salamat po na sa inyo guys, ha? Subscribers at followers ng channel na ito. Okay, bilisan na po natin, no? So yun na nga po, ang topic niya kanina, scripted daw, ha? Ang banggaang Ginebra San Miguel. Okay, at ang kanyang paniniwala, no? Di raw siya naniniwala na may bigayan na gaganap. Okay, so I respect that guys, no? Ako naman nasagot ko dyan, yes, wala naman talagang bigayan. There's no hard evidence, no? Na may bigayan talaga, okay? So hindi ko pwede sabihin dito ng diretsahan na may bigayang nagaganap. Walang ganon kasi wala ngang ebidensya, okay? We can't say like that, especially sa ganitong recorded, no, na uh, content, no? We can't say that guys, okay? Pero, no, saan ba nanggaling yan? Nanggaling po yan, no, sa iba't ibang pananaw, no, ng mga viewers, ng mga fans. Kasi nga, they're watching the game for a long time, no? Parang si DoyTV, di po ba? So, yun po ang nangyari. So, pinagkukumpara po nila. Ano ba nangyari nung game one, two, and three? First quarter, second quarter. Bakit nagbago? Bakit hindi na pinasok ang mga player? Nagkakaroon po ng mga konklusyon. Kasi nga po, sa mga regular games, hindi naman nila nasasaksiyan yung mga ganun. Siguro, no? Ako din. At uh, yun po, dun lahat nag-originate, no? So, ibig lang sabihin, nagkakapare-pareho sila ng mga naiisip, ng mga obserbasyon. Ako naman po, dito, ine-air ko yung obserbasyon ko, no? As I watch that series, eh para ako talagang nanonood ng wrestling. <laughs> No? Okay. Rest, na-entertain ka, pero iba ang pumapasok sa isip mo. Kahit na anong gawin mo, kahit tanggalin mo sa isip mo, walang bigayan, walang bigayan. Pero iba talaga ang pumapasok sa isip mo, eh, no? Kumbaga, uh, your instinct, no? Never, uh, tawag dito, hindi siya pumapabor sa gusto mong isipin. Ganon si DoyTV. Okay? Ngayon, sa kabila naman pong bakbakan, series naman po ng Rain or Shine at ng T N T. Eh para talaga U F C, di ba? Para talagang parang boxing talaga, no? Na talagang may intense, no? Yung talagang laban talaga, no? Yun eh. Yun. At ang dami po, no? Na, na yun din ang obserbasyon, okay? Dito lang sa ating content, no? Basahin nyo guys. Mga solid subscribers, mga solid fan po ito ng Barangay Ginebra, no? At marami po talaga, ako man, no? Eh, nakatutok sa Rain or Shine at T N T. Bakit hindi ko magawang ano? Kasi nga po, it's hard for me to think, no? Na Wala lang. Yun ang pakiramdam ko eh. Di po ba? Eh, sa pakiwari ko, <laughs> wrestling, parang wrestling ang series, di po ba? So, yun lang yun. Okay? So, nirerespeto ko yung kanyang paniniwala, no? Paniniwala niya yun. No? Ako naman, eh, yun lang ang aking pakiramdam habang nanonood. Okay? So, yun guys ha, maliwanag ang uh, ano ni Doy T V dito. Okay? Kaya nga ako po talaga, nagtatayo ako ng, nagtayo ako ng sarili kong channel dahil sawa na po ako kakapanood ng mga malalaking vlogs, no, sinusundan ko. Gusto kong magtindig ng sarili kong ano, sarili kong channel, no, makapagsalita ako ng sarili ko. Dahil hindi ko kayang sakyan mis minsan, no, yung mga vloggers, no, yung kanilang paniniwala. Hindi, kaya itinindig ko tong Doy T V para ma-i-air ko din yung aking ano, sarili, di po ba? Di lang ako basta nakikinig kung kani-kanino, no? Dahil ako, hindi ko kayang lokohin ang sarili ko, no? <laughs> Yes, nakaangkla po tayo sa P B A, no? Tinatapik natin ang Ginebra, tinatapik natin ang P B A, tinatapik natin yan, di po ba? Pero ako, yung pagiging totoo sa channel ko, hindi ko yan tinatanggal. Okay? May manood o mawalang manood man kay Doy T V. Yun po ako. Okay? Yan ang maaasahan nyo sa Doy T V. Okay? So, kahit hindi dumami ang subscribers ko, no? Hindi ko maliligaw, no? Hindi ko pwedeng iligaw ang mga subscribers ko. Ha? <laughs> Dahil yung pananaw nyo guys, eh binabasa ko din naman. Ito na nga, shoutout na, no? Pero mo, kalahati ng kalahati po ng palabas ko, eh naka ano po sa mga subscribers. Okay? Ganun po yun. Kaya shoutout na tayo dito kay Alejandro Tronson, no? Na hindi po makapagsalita, no? Halatang halata daw po. O yan ah, mga solid subs ano po to ah, Ginebra fans po ito ah. Okay. Hello Lods, new subscribers from Riyadh, Saudi. Natutuwa ako sa inyo kasi masayahin kayo. Good vibes lang, solid fan ako ng T N T. Pero natutuwa ako sa inyo kasi good vibes lang kayo. Yes po. Sa mga ganitong pagkakataon guys, no. <laughs> Dito lang po tayo ano, na uh, makakaalis sa mga ano, <laughs> sa mga stress. <laughs> Di ko na kayo stressin pa. Okay?
Gusto, ano to, talaga makuha ng Grand Slam T N T. Kaya wrestling laro nila. Ayaw. Hindi nga po wrestling. U F C, ha? Okay? Kasi sa, kasi pong wrestling, yung kinukwento nga kanina, pag inakat ni Paul Bearer yung ano niya, tumatayo na si Undertaker eh. No? Tapos, anong nangyayari po, no? Binubugbog yung ano, biruin mo, kukunin ni Undertaker yung kamay ng player, tapos tatawid siya sa rope. Tapos, gaganunin niya, guys. No? So, hindi ganun ang T N T. No? Unpredictable po. No? Bigla na lang pong ano, magkikick. Ganun po ang play ng T N T at Rain or Shine. Okay? Hindi po yung kamukha ng wrestling, ha, na ano. <laughs> Ano pa ba? <laughs> Alam mo yung mga pamatay nila kung tawagin, no? <laughs> Nung hahawakan yung ganon, tapos biglang i-smackdown na gano'n, tapos makikita nyo, parang tumutulong na tumalon pa yung ni-smack. <laughs> Ganun po, no? Okay, gusto talaga makuha yon Sam Haldos po. Yeah, that's why I, I admire T N T. Di ba, sinasabi ko sa inyo, yung management style nila, yung paglalatag ng play ni Coach, ah, uh, pangalan ng coach nila, kamukha ko daw yun eh. Chot Reyes, no? Hinahangaan ko po yun. Hindi ako manonood, tignan ko na lang. Sir Gerard Castillo, ha? Nag-comment kayo doon. Kita ko kayo, ha? <laughs> No? Anong masasabi niyo sa ano niya? <laughs> Kaya ako talaga pinapayuhan niyo ako, di ba? Minsan, manood ako kay ganito, manood ako ito. Wala pong ano, wala akong vlogger na pinaniniwala kundi sarili ko. Okay? <laughs> Wala, kundi sarili ko lang. Okay? Dahil ako sigurado ako sarili ko, ha? Hindi ko niloloko sarili ko, that's number one. Number two, di baling wala akong views, wag lang ako ma-make news, no? Wag ko lang kayong i-drag sa maling paniniwala ko, no? Kaya po libre kayo eh, oh. Pinapa-unsubscribe ko nga yung iba eh. Kung, <laughs> di ba? So ganyan si Doy T V. Okay? Totoo tayo rito eh, ha? Okay. Takot ng Ginebra sa San Miguel, sabi ni Felipe Rey. <laughs> Ito mga Freddy Sagob. Pag malaglag ang Gin King, say die na walang never. Robert Gonzaga. Ginebra, huwag na tayo asa manalo pa Ginebra natin kasi hindi nga consistent mga players ng Ginebra. Nawala na si Standhardinger. Yun nga, no? Kasi buo talaga si Standhardinger eh, no? Buo talaga yung laro nun. Talagang lulusubin ka. Parang ano yan eh, parang si Double Asaytono eh, no? Bunggalawan na. Sayang, ano, wala na sa liga din yun, ano?
Edwin Transporte. Hindi kaya ano? Hindi kaya ito, naisip ko lang ah. Hindi kaya nawala yun kasi ano, hindi siya sumu... <laughs> Ano, ay, kung ano lang masasabi ko, wag na nga. <laughs> Bakit nung si Boatwright, import ng S M B sweep ang Jing, bigayan ba yan? Puro kayo magaling, sabi ni Danny Samarita. Sino po ba nagsasabing may bigayan? Ah, wala pong hard evidence na may bigayan. <laughs> Walang bigayan. <laughs> Wala. <laughs> Vincent Nava, Yuday Kabayan do, okay, scripted o hindi, the show must go on. The game. Kayo naman, sir. Walang show. Game yan. <coughs> Excuse me po. Good P M, Doy T V, sigurado na mananalo ngayon. Ah, Eduardo Pastilla. Mabibigo. Ah, hindi ko po kasi alam kung sino talaga ang ano eh, ang nasa este ang ano eh, ang mananalo talaga diyan eh, no. Kaya <laughs> masarap lang pong ano, pag-usapan na lang natin, maguntahan na lang po tayo mga fans, no. Okay, pero yung magpe-prediction pa si Doy T V hindi na mangyayari, no. Meron pa dyan isang malaking channel, nagbibigay din ng prediction. <laughs> Hindi ko pinanood kasi puro namang... So yun lang po muna guys, at uh, magsisimula na po ang show este ang ano ang game ha. At uh, ang ano po ang U F C, mala U F C bakbakan ng T N T at ito pong ano ah uh, tawag dito, uh, <laughs> Rain or Shine. Abangan natin yan ha. Okay. So maraming salamat po at magkita-kita tayo sa susunod na content dito lamang po sa Den Riga Doy T V Sports. Muli, maraming salamat po. Ma'am Irene Kila, shoutout po. Okay. Uh, Ma'am Minerva Java, okay. Maraming salamat po sa inyo lahat. Salamat po sa panonood. Subscribe na para sa mga susunod na basketball at boxing videos.